Okay, tingnan natin ang paghahambing sa pagitan ng X R P at Bitcoin mula sa teknikal, pang-ekonomiya at praktikal na pananaw. Bibigyan ka nito ng detalyadong pag-unawa na makakatulong sa iyong gumawa ng desisyon batay sa iyong mga layunin. Gumagana ang Bitcoin o D sa isang desentralisadong proof of work, P O W, na mekanismo kung saan pinapatunayan ng mga minero ang mga transaksyon. Ginagawa ng system na ito ang blockchain ng Bitcoin na hindi kapani-paniwalang ligtas, ngunit mayroon din itong mga limitasyon. Ang mga transaksyon ay tumatagal ng humigit kumulang isa zero minuto bawat block at maaaring maging mas mabagal kapag ang network ay masikip. Bilang karagdagan, ang Bitcoin ay maaari lamang magproseso ng mga pitong transaksyon sa bawat segundo, bagaman ang mga solusyon tulad ng Lightning Network ay naglalayong mapabuti ito. Gayunpaman, ang pagkonsumo ng enerhiya ng pagmimina ng P O W ay mataas na nagpapataas ng mga alalahanin sa kapaligiran. Ang X R P, sa kabilang banda, ay gumagana sa Ledger na gumagamit ng natatanging consensus protocol sa halip na P O W o Proof of Stake. Ang mga transaksyon sa G V Network ay nakumpirma sa loob ng tatlo hanggang lima segundo at maaaring magproseso ng hanggang isang libo limang daan na transaksyon sa bawat segundo na higit pa sa scalability ng Bitcoin. Ang X R P ay napakatipid din sa enerhiya na ginagawa itong isang opsyong pangkalikasan. Gayunpaman, ang X R P ay binatikos dahil sa napag-alaman na sentralisasyon ng network nito dahil ang Ripple Labs ay may mahalagang papel sa ecosystem nito. Sa mga tuntunin ng supply at ekonomiya, ang dalawampu't isa milyong Bitcoin coin cap ay lumilikha ng kakulangan at nagtutulak ng pangmatagalang halaga. Ang mga reward sa pagmimina ay hinahati ng humigit kumulang bawat apat na taon sa tinatawag na halvings na nagpapataas sa presyo ng Bitcoin sa nakaraan. Kapag ang huling Bitcoin ay mina, ang inflation rate nito ay lumalapit sa zero na nagpapatibay sa deflationary na katangian nito. Sa kabaligtaran, ang X R P ay pre-mined na may kabuuang supply na isang daan bilyong token, kung saan humigit kumulang limampu bilyon ang nasa sirkulasyon. Ang Ripple Labs ay mayroong malaking stake sa escrow at regular na naglalabas ng mga token. Habang tinitiyak ng istrukturang ito ang pagkatubig, nagtaas ito ng mga alalahanin tungkol sa posibleng pagmamanipula at sentralisasyon ng merkado. Hindi tulad ng Bitcoin, ang X R P ay hindi umaasa sa kakulangan para sa halaga nito, ngunit nakatutok sa utility nito sa sektor ng pananalapi. Ang mga kaso ng paggamit para sa Bitcoin at D A S ay ibang-iba. Ang Bitcoin ay madalas na tinitingnan bilang digital gold, isang tindahan ng halaga at isang hedge laban sa inflation.
Bagamat ito ay idinisenyo bilang isang pera, ang mabagal na bilis ng transaksyon at mataas na bayad nito ay ginagawang hindi gaanong praktikal para sa pang-araw-araw na paggamit. Gayunpaman, ang desentralisadong katangian ng Bitcoin ay umaapela sa mga naghahanap ng kalayaan sa pananalapi mula sa mga pamahalaan at mga bangko. Ang pangunahing kaso ng paggamit ng E U ay ang mga pagbabayad sa cross-border, kung saan ito ay napakahusay sa bilis at pagiging epektibo sa gastos. Ang mga pakikipagsosyo ng Ripple sa mga institusyong pampinansyal, tulad ng Santander at MoneyGram, ay binibigyang diin ang praktikal na gamit nito. Ginagamit din ang E A bilang tagapagbigay ng pagkatubig sa platform ng On-Demand Liquidity D F I ng Ripple, na binabawasan ang mga gastos at alitan sa mga internasyonal na paglilipat ng pera. Ang mababang bayarin at mataas na bilis nito ay ginagawa itong perpekto para sa mga microtransaction, ngunit nananatiling limitado ang paggamit nito ng mga retailer. Ang desentralisasyon at pamamahala ay higit na nagpapaiba sa dalawa. Ang Bitcoin ay ganap na desentralisado at hindi kinokontrol ng alinmang otoridad. Ang mga desisyon ay sama-samang ginawa ng mga developer, minero at user, na ginagawa itong lumalaban sa censorship at manipulasyon. Sa kabaligtaran, ang Ripple Labs ay may mahalagang papel sa G S A ecosystem. Bagamat ang sentralisadong diskarte na ito ay nagpapahintulot sa Ripple na mabilis na makapagbago at makipagsosyo sa mga institusyong pampinansyal, umani ito ng kritisismo mula sa mga crypto purists na pinahahalagahan ang desentralisasyon. Malaki rin ang pagkakaiba ng dynamics ng merkado. Ang pagkasumpungin ng Bitcoin ay natutukoy sa pamamagitan ng kakulangan nito, pag-aampon at mga kadahilanang macroeconomic tulad ng inflation o mga krisis sa pananalapi. Nakita nito ang pagtaas ng pag-aampon ng institusyonal ng mga pondo ng hedge, mga korporasyon at maging mga bansa tulad ng El Salvador na kinikilala ito bilang legal na tender. Ang pagkasumpungin ng E U ay naimpluwensyahan ng mga pakikipagsosyo ng Ripple, pag-aampon ng mga institusyong pampinansyal, at patuloy na mga legal na hamon gaya ng demanda sa D E. Ang kawalan ng katiyakan sa regulasyon na ito ay ginagawang mas mapanganib na asset ang E T H kumpara sa Bitcoin. Pagdating sa pamumuhunan, nag-aalok ang Bitcoin ng malakas na pagtanggap bilang pinakapinagkakatiwalaan at kinikilalang cryptocurrency. Tinitiyak ng deflationary model nito na patuloy na lumalaki ang pangmatagalang kakulangan at pagtanggap sa mga institusyon at pribadong customer. Gayunpaman, ang mas mabagal na bilis ng transaksyon ng Bitcoin at mataas na pagkonsumo ng enerhiya ay nananatiling makabuluhang disadvantages. Ang mga kalakasan ng E U ay nakasalalay sa napakabilis nitong mga transaksyon, mababang bayad at pagtuon sa paglutas ng mga tunay na problema sa sektor ng pananalapi. Ang eco-friendly na blockchain at scalability nito ay ginagawa itong kaakit-akit sa mga institusyong pinansyal. Ngunit ang mga panganib sa regulasyon, mga pananaw ng sentralisasyon, at mas mababang pag-aampon kumpara sa Bitcoin ay mga hamon para sa S.
Kaya ano ang dapat mong piliin? Kung ikaw ay namumuhunan para sa pangmatagalang panahon, ang Bitcoin ay ang mas ligtas at mas matatag na pagpipilian. Ang malakas na track record nito, desentralisadong kalikasan at deflationary economics ay ginagawa itong gold standard ng cryptocurrencies. Gayunpaman, kung naghahanap ka ng real-world na utility, ang E T H ay mas mahusay para sa mga pagbabayad, paglilipat, at kahusayan. Kung patuloy na palalawakin ng Ripple ang mga partnership nito at makakamit ang kalinawan ng regulasyon, maaaring tumaas ng malaki ang halaga ng B T H. Sa buod, ang Bitcoin at D A S U ay hindi direktang nakikipagkumpetensya sa isa't isa, malulutas nila ang iba't ibang problema. Ang isang balancing portfolio ay maaaring maglaman ng pareho. Ang Bitcoin ay perpekto para sa pangmatagalang paglago at pagpapanatili ng kayamanan, habang ang E T H ay nag-aalok ng potensyal na paglago sa mga serbisyong pinansyal at mga network ng pagbabayad. Sa huli, ang iyong pinili ay dapat na nakaayon sa iyong mga layunin. Nakatuon ka ba sa pangmatagalang pamumuhunan o sa mga benepisyo ng teknolohiya ng blockchain?
ด้วย แล้วก็ อยากให้ภาษาอังกฤษ ก่อนแล้วก็ รู้สึกอะไรต่อ ได้หรือยังนะคะ
O nag-i-explore ka ba ng mga pagkakataon sa pangangalakal?
ของเทศ เชียว
Ipaalam sa akin sa mga komento at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para mas malalim ang pagpasok sa merkado ng crypto.